Hi guys! Panibagong vlog na naman ang aking gagawin for today. Andito ako ngayon sa school ng aking kambal. Yan guys, ang aga ko pala guys, alauna pa ang call time. Itong mga anak ko, pinapaalis na ako, alas dose pa lang. O, andyan ako sa school nila. Sabi na na kasalubong ko yung teacher. Ay ma'am, alas alauna pa. Sabi ko, ah, sige sir, dito lang ako sa labas. Ako pa lang nauna. Pero ang dami ng tao dun sa baba. Siguro mga magulang din yon. Kaya ayun. Ang saya pala sa feeling guys. Nako, first time ako attend ng P T A meeting. Ngayon lang ako makaka-attend sa mga anak ko. First time bilang isang nanay umattend. Kaya ayun, kinakabahan. Pero syempre, ganun talaga. Kailangan panindigan bilang ina. Diba guys? Ang hangin dito, muna ako tumambay sa labas kasi ang hangin. Sobrang hangin dito. Nasa fourth floor yung kanilang room. Fourth floor kaya ang taas. Ayan guys, so iikot ko yung camera. Ito yung kanilang paligid ng kanilang school. Ayan guys, oh, ang lawak-lawak ng school nila guys. Ang lawak ng kanilang ano. Tsaka ang hangin, di mo na kailangan ng electric fan sa sobrang lakas ng hangin. Ayan yung baba nila, oh. May mga magulang nang dumating. Siguro kasama, may mga kasama na ako dyan. Kinakabahan ako guys kasi first time ko umattend ng mga ganitong ano sa mga anak ko kasi ang tagal kong nawala as O F W. Ngayon lang ako magiging ina talaga sa kanila, sa kambal ko. Kaya ayun, to the rescue ang mother. Kinakabahan yan, hindi lang halata, char. Pero gano'n talaga. Wala namang ibang gagawin kundi makinig lang sa P T A meeting eh. Ayan guys, ang hangin dito guys, ang sarap. Walang init. Dapat ganito ang school, sobrang hangin. Kasi ang dami nilang puno. Kaya ano, ang hangin talaga guys. Okay guys, see you later. Mamaya uli. Kung anong mangyayari sa kanilang P T A meeting, kung anong result. Okay guys, see you later.
A few moments later.
Ayun guys, natapos na din ang homeroom, first homeroom P T A meeting namin ng mga parents. Ayun na guys, bumaba na ako at pauwi na. Ayan, nag-ikot-ikot muna ako dyan saglit. Yan po yung kanilang room sa fourth floor.
Tapos guys, ay nagutom ang person kaya bibili muna ako ng merienda para sa aking mga anak pag-uwi. Okay guys, that's all for today's vlog. God bless po sa ating lahat. Salamat po sa suporta. Thanks for watching. Bye-bye.